Ito na yung pangalawang dive namin. Katapos lang namin kumain, hanap tayo uli. Oh, hoy! Kulambutan mga kapaders. Malaki-laki na itong kulambutan. Kakasa ko ang pana, i-double ko ang rubber para sigurado. Sana magitik. Mm-hmm. Nagitik pa natin. Namuti ng kabak ng likod. Magandang bahura na naman ating nalipatan. Kalusong-lusong ko pa lang, kulambutan kagad nagpakita sa atin. Kalapit lang ito ng angkla. Buti at hindi nasabitan ng angkla sa likod. At kung nasabitan, sa angkla pa lang huli na agad. Habang lumalalim ang gabi, ang buwan naman siging liwanag. At andito sa butas, may nakatagong dalawang kamilo. Labas, labas kayong dalawa. Diyan pa kayo magtatago. Ang babata pa ninyo, yung pang ginagawa ninyo. Bitawhan mo yung isang iyan. Ang babata pa ninyo, hindi pa nyo kaya ang sarili ninyo. Gumagawa na kayo ng kabalaghan. Bitawhi, bitawhi. At sipit-sipit pa itong isang ito. Bitawhan mo yung isang yan. Eh nagpapabaya man itong isang ito, hindi gumapang. Bitawhan mo yan, aba, matapang pa itong isang ito. Mamaya, sisinyasan ko si Kadabs Rico. Ipapadukot ko kayo parehas. Nasaan kaya mga magulang kaya na ito? At itong dalawang ito'y pinapabayaan. Doon pa magtatago sa ilalim ng bato. Magkalunding heart ba itong dalawa? Talagang ayaw talagang bitawhan. Kahit anong paghiwalay ko. Andiyan na si Kadabs Rico. Sila nadakot sa inyong dalawa. Sige daw. Lalagain ka bukas ng aking mag-ina. Masarap iyang pambangot sa gulay mga kapares Camilo. Yari kayong dalawa. Diyan kayo sa lalagyan ni Kadabs Rico ilalagay. Doon kaya dalhin sa inyong magulang. Grabe yung dalawang Camilo, kahit anong sungkit ko ayaw maghiwalay. Iba talaga pa nagmamahalan, malupit. Gayon na nagmamahalan, kahit paghiwalayin ayaw bitawhan. Ito pawikan, labasin sa butas. Labas dyan kaibigan at baka makita ka ng balangitan, yung liig mo kagatin. Hanap tayong mga panang isda mga kapaders. Diyan sa parteng unahan. Grabe ang liwanag ng buwan mga kapaders. Na ito, sulay bagyo. Pang-ulam, pambigay kay Tatay Rudy. Sulay bagyo, masarap tong ginataan mga kapaders.
Mm-hmm. Headshot, nagitik natin uli mga kapaders. Sulay bagyo kung tawag sa amin ito, Spartan. Baka mayroong kabaak, hanapin natin. Nasa unahan yung kasamahan ko. Nakapana ng malaking surahan. Dalawang pana ang ginamit. Isang disalait, isang salbatana mga kapaders. Ayos ito. Yan, lapad ang palikpik na ito mga kapaders, pati buntot. Nahaba ng sungay. Estimate ko sa ganito kalaking surahan, hindi ito mababa ng mga tatlong kilo mga kapaders. Maganda ngayon ang sampa ng isda sa bahura, kahit maliwanag ang buwan. Talagang tiyagaan lang mga kapaders sa pamana. Andito may nakatago. Labas ang ulo. Anong isdain kaya ito? Bahala na kung tamaan sa hindi. Yun, tinamaan nga mga kapaders. Nagitik natin. Wow, laki! Bukawin or kanuping. Ito ang masarap sa sabawan mga kapaders. Matataba ngayon ang isda dahil natubo ng kulapo mga kapaders, meron ng kainin. Kaya ang mga isda galing sa kalaliman tumatabi na dito sa malapit sa isla. Ganitong isda sa amin, ang kilo one thirty. Awan ko lang sa inyong lugar mga kapaders kung magkano ang kilo ng ganito sa inyong isda. Itong isdang masarap sinabawan kahit pirito, kahit anong luto. Buti ngayon sa pangalawang dive namin, ang agos medyo naghina-hina mga kapaders. Naibas na kaya ang dagat. Andito pa, bukawin uli. Naron. Mm-hmm, maludubol ka dyan pag di ka lumayas. Bukawin uli mga kapaders. Or kanuping. Ayos na itong pandaradagdag dun sa huli sa unang dive natin. Malalaki ang sukat ng isda dito. Kahit taligbago, malalapad mga kapaders. Tsatsaga-tsaga namin ito ni Kadawis Rico. At para bukas makadiretso tayo ng ararimuhan din. Mabawi kami bukas ng pagluto. Masinabawan tayo ng isda. At naroon pa, taligbago mga kapaders. Mm-hmm. Dalawa sana mga kapaders, yung isa nakalayas. Kaya lang medyo maliit man. Ayan. Itong pinana ko medyo malapad-lapad ng kaunti. Wag na muna yan. Medyo maliit pa mga kapaders. Ito na lang isa, malaki-laki pa. At nandito pa, manitis na kulay dilaw. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Pandradagdag uli. Kwartang linaw na. Salamat Lord. Ang kagandahan ngayon, ang buwan natin, pabawas na mga kapaders. Maganda yan sa tatlong dilim. Sigurado mamong isda. Maganda ang panain ngayon. Hanap ulit tayo. Lalim ng butas ng bato dito mga kapaders. Barawangan. Andito sa unahan, may kasing kulay ng bato, parrot fish. Yan yan na bawal panain mga kapaders. Ito, lokal na surahan, tapasan. Ito, taligbago. Mm-hmm, dito tayo. Pambinta. Yung isang klaseng tapasan yun, kung tawag sa amin ay bulatihin mga kapaders. Orinis na may sungay. Hanap tayo. Pakita pa kayo mga isda.
Andito, isdang may balbas, timbungan. Malaki-laki ito mga kapaders. Siguraduhin ko, mm-hmm, mataan tama. Hindi ka dyan makakabunot. First class. Meron ng kasamahan sa timbangan. Yung mga balawin sa kaitaligbago. Isang presyo na yan mga kapaders. Ang kagandahan dito sa amin sa isla, kahit kaunti ang puno ng pambiling ulam, makakabili ka ng sariwang isda. Tulad na ito, surahan. Iudubol ko ang rubber. Sana magitik uli mga kapaders. Mm-hmm. Hindi nagitik. Wag lang makatanggal. Dinidiin ko yung dulo ng pana ko sa bato. At baka magpersa makabunot mga kapaders. Hindi natin nagitik. Dandahanin ko paglabas sa butas. Huwag sanang makakabunot. Huwag kang magpaparaikot na, pahuli ka na sa akin. Mga isang kilo at kalahati estimate ko ulit mga kapaders, ito kalaking surahan. Mas malaki dito yung huli ng kasamahan ko. Maghahanap pa tayo mga pana. Tiyaga-tiyaga ngayon na ito. Solid na kulay pula. Tumalikod pa, tumago. Andito lumampas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Uy, masama ang tama mga kapaders, parang mga kabunot. Huwag ka na makakatanggal dyan, pahuli ka na sa akin. Pandaradagdag uli mga kapaders. Maraming salamat uli Lord na marami. Maghahanap pa tayo. Wow, nandito na naman. Malaki-laki ito mga kapaders. Isdang timbungan, isdang may bigote or balbas. Dito sa kabila ating ikutan. Siguraduhin ko, huwag kang malikot solid. May papanain ako. Nahuli rin mga kapaders, bali dalawa. Isang solid, isang timbungan. Ito ang malaki-laki mga kapaders. Ito ang masarap sa sabawan. Masarap dito sa timbungan, ulo, sisipsipin ang mata. Maghahanap pa tayo, baka mayroong kasamahan. Paro-paro yun. Wow, ito! Oh, hoy, kwartang linaw ka. Lawihan mga kapaders or bakla. Malaki-laki na ito. Iudubol ko ang rubber ng pana. Mm-hmm, ayos na naman ito. Malaki-laki ito mga kapaders. Lapu-lapu. Lawihan kung tawag sa amin or bakla. Awan lang po sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Ito yung isdang masarap sinabawan. Ay, may isang taligbago pa. Nagpipilit tumago yung taligbago. Wala kang tatakasan. First class na isda mga kapaders. Sigurado. Tuwa mga kabi nito bukas. Masarap itong may kasamang gulay. Hanap ulit tayong isda dito sa butas. Na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, tatago ka pa dyan. Buti at mabilis ang pana ko umigkas. Kauser or liglig. Kasamahan nung lawihan ito mga kapas sa presyo, one fifty. Napaganda ang bahura ating nalipatan ngayon. Andito lang pala ang magandang panain mga kapaders, mga first class. Tsatsaga-tsagaan ko pa. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan.
Walang isda dito. Andito may tumago mga kapaders, solid na ron. Mm-hmm, lagata ka dyan. Solid ulit na kulay pula. Ayos na itong pandagdag. Ayan mga kapaders, hanggang dito na lang muna aking video sa pamana. Mauwi na rin kami. Ito na mga kapaders, yung ating huli sa dalawang dive. Isang puno sa Sinaya ni Kadabs Rico. Ito, malaking ilak, malaking surahan mga kapaders. Nakachamba tayo sa mga lapu-lapu. Yan. Panibagong biyaya, panibagong dilensya para bukas. Maraming salamat Lord, kahit bubuwanin, nakaisda pa rin tayo. Kung pa lang ngayon, kabilugan ng buwan, lumaot kami.
Hmm. Yung mga ano ba kay?
Na ito, lawihan na lapu-lapu mga kapaders, bakla kung tawag sa amin dito sa isla. Saka isang kulambutan nakahuli tayo. Saka mga malaking bukawin, balawis, taligbago mga kapaders ang karamihan. Saka tatlong kamilo, mag-asawang kamilo ating nahuli kanina sa dalawang dive. Si Kadawis Rico pinadakot ko. Kartang lino na ito bukas. Ating lalagyan ng yelo mga kapads, baka mahampok. Sibungin. Ito, lapu-lapu. Ito. Malapad na balawis mga kapaders, saka mga manitis na malaki.
Yan taba nito ay.
Ayan. Kamilo, lagain, pangulam.
Hindi ako makapit niya ng mabilisan. Ibang isda pa pwede.
Yan, laki ng ano, kanuping.
Sura po.
Hmm. Na, higot man.
May akong surahan, araba.
Hmm.
Okay.
Ang sura sa inyo. Sura ka.
Ano, bitilya na yan.
Hmm.
Yan.
Ayun, dadamputin niya ng madlang people.
Ito, kala ko nalangoy ito. Hindi ka nalangoy?
Si, si baby.
Mano-mano man na eh, hindi makadali.
Mm.
Akin na.
Ayun o.
Oh.
No, excuse na. Mga bago na lang.
Pin ay
Nanagbo din ako, yan. Wala ko nakahuli ay.
Hmm.
Para makakalasa na ito, ano.
ito mataba ito arabo?
Taba yan, tiya.
Ito?
Taba na yan.
May bukawin na yan.
Kay mama.
Ah, bitilya.
Ang bagang lalagyan ano?
Pareho lang ito ng Rodelio.
Lang, talaga. Hirap ang
Para masarap.
Parehas.
Ha?
lalagyan.
Parehas lang po.
Ano ba kasama dito?
Yan, mo kami balis na yan.
Balawis na ito.
Hmm. Ikaw, Julian.
Yan, ano?
Ito na.
Ito, para sa maka...
Kasama yung pinili din.
Hayop ka, hayop ka dyan, ano, unyo.
Hayop ka din.
Kahirap-hirap mamili.
<laughs> Namura pa.
Hayop ka talaga.
Wala ka kayong lagayan.
Na ito na mga kapaders, yung ating kinita dun sa dalawang dive, kahit kabilugan ng buwan. Yung ating benta sa isda, two thousand eight hundred thirty-four, sa kulambutan, three hundred forty-one. Ito ang total namin kinita lahat-lahat mga kapaders, three thousand one hundred seventy-five. Ito ang gastos, three hundred twenty-six. Ang natira, two thousand eight hundred forty-nine. Pinaglima mga kapaders, panglimang bangka. Kami apat na tao magkasama. Ito ang partida bawat isa, five hundred sixty-nine. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ng kagabi kahit maliwanag ang buwan. Kami tuloy pagdadamutan na naman. Meron man tayong panibagong pangdagdag pambiling bigas, pang asukal kape. Maraming salamat ulit po sa inyong panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Lagi tayo mag-iingat. God bless.